Dalawang buwan na rin pala nakalipas nung huli natin siya mabisita. Siya si Tatay Rodolfo, ang matanda nag-iisa sa gitna ng kagubatan na iniwan ng kanyang asawa. Napakahirap nga rin talaga ng kanyang sitwasyon, lalo na tanging inaasahan niya ang kanyang mga pananim sa paligid. Sa nakaraang vlog ko nga sa kanya ay sinamahan natin siya mapatingnan sa ospital upang mabigyan ng gamot para sa kanyang karamdaman. Ngunit kamusta na nga ba ang kanyang kalagayan?
Saan po? Ah, dini? Dini po. Thank you po. Ay, sobrang puti kasi ngayon. Gawa ng laging ulan po dito sa Oriental Mindoro, sa Pinamalayan. <laughs> Nabasaan na kasi. Nagamedyas ka, alam mo namang putikan yung nadaanan natin. Ah, walang tao. Ayan, papunta kami ngayon kay Tatay Rodolfo. Tao po! Tao po! Tao po! Chong! Tao po! Ah, Chong! Ba, damit ikaw! Damit! Damit! Sige, asawa mo dyan? Parang pansin ko yung asawa mo. Parang pansin ko si Chang.
Hindi na natulog dito yan.
Ha?
Hindi na pero nandito yung...
Parang nakita ko kasi sa labas.
Bago na yung bike niya, oh. Ayos na yung bike niya. Ano? Shhh!
Kape.
Sino naglilinis? Ikaw naglilinis tay?
Ha?
Ikaw?
Oo.
Oh. Ano nagawa mo? Pagka...
Garden?
Bah! Iba na nga pagkaabalahan ni Tatay Rodolfo ah.
Hmm. Oo.
Hmm.
Wala lang kasi yung kwan, binhi.
Binhi, yung mga pechay?
Mm.
Ah, ubos na yung pechay mo?
Ubos na.
Yung binigay ko sa iyo? Hmm. Ano yung tatanim mo dyan?
Ay, kung merong ampalaya eh, tinatanim.
Hmm. Parang ano ka ngayon ah, parang maganda ang katawan ah.
Ha? Ay, oo.
Ah. Kamusta naman? Di ka na naubo?
Ay, hindi, hindi naman.
Na dating-dating?
Mm.
Hmm. Mabuti na lang at ano, gumaling na. Parang napansin ko kasi yung asawa mo kanina sa labas.
Ay, hindi mo napunta dito yun.
Andun ay?
Ha?
Parang andun ata.
Saan?
Doon lang sa may kanto dyan, lang sa may palabas.
Ay, hindi mo napa... Baka yung anak nun, nagpagawa na yun.
Ha?
Anak yun. Ina. Nagpagawa din na yung bahay. Magkasama.
Sino?
Yung commander ko at saka yan.
Ah, magkasama lang.
Oo.
Hmm, kaya pala nandyan.
Mm.
Ah, kaya ko naman ipapunta dito. Kala ko inabisita ka at parang magkasama na ulit kay Dini.
Ay, nabi,
Ay, hindi pala.
ay, nagabisita lang, umalis.
Aba.
Umalis uli.
Eh, walang ano, walang kiss bago umalis.
Wala. <laughs> Wala.
<laughs> Ha? Wala ba ga? Ay, wala man lang ano, pa-Valentine's date, oh.
Mhm. Wala.
Ha?
Wala man.
Ano na yan? Mahina siguro si Tatay Rodolfo kaya hindi man na.
Ay, talagang ayaw na talaga.
Ha?
Ayaw na talaga.
Ayaw na talaga. Ay, paano kung bigyan mo ulit ng mga roses?
Mm. <laughs> Hindi ako payagan, hindi
Ha? Ano? Merong ano?
Hindi mapayag yun.
Ah, malay mo pumayag. Uy, gusto din ni Tatay Rodolfo ay, oh.
<laughs>
Gusto mo rin?
Ha?
Gusto mo rin?
Ay, siya.
<laughs> Ha?
Hindi din. Hindi din.
Ay, ayaw mo na? Ayaw mo na?
Ayaw na.
Bakit?
Ay, dala na ay.
Ah, dala na.
Hmm.
Bagay, oh. Kasi, ano eh. Ganun nangyari sa kanila eh. Pero nagparamdam pa rin naman ay.
Ayaw, ayaw.
Nawi at nawi pa rin dito eh, no?
Ayaw.
Oo.
Nagapakita lang naman.
Ha? Ha?
Nagapakita lang naman.
Nagpakita. Namimiss ka lang nun. Malay mo ikaw lang naantay nun mag first move.
<laughs>
<laughs> Tawa yo. Oh, sige. Ay, may, may dala ako sa iyo.
O sige.
Para sa iyo. Mm.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan.
Mm.
Kay Tita Bet- Betty, tsaka kay Sir.
Mm. Mm. Yan. Oh, masaya? Anong ulam mo pala kanina?
O sige. Ayun. Kuwan, tawag doon yung mustasa, yun, oh, pechay.
Ah, meron kayo dyan pechay?
Oo, yung kanto na yun, oh.
Ha? Saan? Da, tara doon.
Yan lang, oh, pechay.
Ay, ah, maliliit.
Oo, nagulay ko.
Hmm. Kala ko baga naman ay tumubo na ng malalaki yung pechay mo.
Oo, wala na, eh. Katapusan na yan.
Yan eh.
May meron wala akong kalamansi, oh.
Saan?
Ayun, oh. May bulaklak na uli.
May, may bunga?
Oo.
Da.
Kasi, oh.
Da. Ang laki niyan tayo.
May bulaklak na.
Ha?
May bulaklak na.
Arbor na lang yun. Ano, arbor na lang?
Ay, pwede.
Ha?
Pwede.
Para ano, mailagay ko dun sa harapan ng bahay. Hmm. Minarkot mo yan?
Mm-mm.
Bahagi tayo ng kalamansi. So kasi mahilig siya sa paggawa ng ganyan, pagmarkot. So may mga, kahit na maliit pa bagay, meron ng ano, tubo na kalamansi. Hmm. Malaki-laki. Bah. Ah, ano yan, yung pinaglagyan namin ng ano?
Hindi, bukod dito.
Oo. Kala ko ibalik mo sa amin yung binigay namin ay.
Bukod dito.
<laughs> Oh.
Ayan din ito.
Laki oh. Laki nito oh. Hmm. Tapos meron ng ano, tubo oh. Sige tatay. Ayan. Ah, oh, ito ibibigay namin sa tatay para panggastos mo.
Oh.
May pera ka ba dyan? Wala.
Wala akong kwarta din eh.
Hmm, sakto. Ayan.
Sige.
Mm, para ikaw ay may panggastos ano.
Hmm.
Mm, sige. Ayan, maraming maraming salamat po sa ating sponsor sa binigay pong pantulong sa mga beneficiary.
Hmm. Ah, oh, marami.
At napapamahagi natin ngayon. Maraming maraming salamat po, sir. Ayan. So, mag-ingat ka dito lagi tayo.
Hmm.
At palakas ikaw lagi. Na? Iwasan muna yung mga usok.
Ay, naiwasan ko nga ni.
Mm-hmm. Medyo gumanda na yung katawan, medyo kamasil-masil ka na, yung nataba kang konti.
Hmm.
Hindi pa, hindi na pati siya naubo masyado kasi last time ay nung bago namin dalhin sa hospital, uh, yung ubo niya lagi parang Mararamdaman mo sa kanyang malala na bagay pag-ubo niya. Pero ngayon, oh, maayos, hindi ka na nahingal.
Wala, wala na.
Hmm, mabuti. Sige.
Oh, sige.
At mag, uh, paalam na muna tayo sa mga viewers natin. At hanggang dito na lang muna update natin mga bayan.
Mapunta pa kayo doon.
Saan po?
Doon.
Ah, hindi na.
Diretso na.
Diretso na po kasi gawa ng baka mamaya abutan kami ng ulan sa daan.
Ayun.
Hmm.
Ano naman ah. Sige.
Ha? Sige tatay.
Oh, sige.
Ah, salamat. Salamat po dito.
Oh, sige.
Bye-bye po. Bye-bye.
Bye-bye kayo.
<laughs> Bye-bye kayo. <laughs> Ay, naku tatay.